Hindi naman dapat ganito kaaga, pero dahil kino-close yung, mayroon kasing advisory ngayong araw na i-close ang tulay dito sa may welcome ng Dipolog. Yung may bridge dyan. I-close sila ng alas siyete, tapos i-open nila ng alas onse. Dahil nire-repair nila yung tulay. Sana makapasok pa tayo. six thirty na, six forty. Let's go. Mahirap kasing tumawid dito sa amin, walang ibang daan kundi sa mga tulay talaga dahil separated siya ng mga rivers. Kaya kapag nasira yung tulay, <laughs> ang layo ng iikutan mo. Tagal ko nang di nakapag-vlog. Sobrang na-busy ako sa eskwelahan. Mga nakarang buwan. Mga ano ito? Parang three weeks na ata walang upload eh. Kasi una, yung Brigada Eskwela. Sunod naman, Foundation Day. Tapos buwan ng wika. Hindi na ako makapag-vlog. Ayoko naman kasi content yung school. Ang content ko kasi yung mga gala-gala, ganyan. Lakad-lakad ko dito sa Dipolog. Pero pwede naman, yun nga lang, pwede ko na may content yung about sa school, mga school vlogs. Yun nga lang kasi, trabaho kasi, hindi ako makapag-concentrate eh. Ayan, so dito yun mga bossing. Dito yung inaayos yung tulay. Dito sa may Welcome Dipolog. Iko-close to mamaya. Alas siyete. Mabuti at hindi pa close. Kasi nga six thirty pa lang eh. Dito yun, Meng, di ba?